Akala ng lahat ay tapos na ang hybrid na laro ng Honda. Pagkatapos ng matamlay na pagbebenta, ay kinansela ang mga proyekto at mga taon ng halos katahimikan. Ang mundo ng sasakyan ay tumigil sa pagbibigay pansin. Ang Toyota at Tesla ay abala sa pakikipaglaban para sa pangingibabaw ng E V. Ipinakita ng B Y D ang saklaw nito na nakakasira ng record. At ang Honda, isa pang tatak na sumubaybay sa mga lumang tagumpay. Isang legacy na pangalan na walang sariwang gilid. O kaya naisip nila, dahil habang umuusad ang industriya, tumahimik ang Honda para sa isang dahilan. Sa likod ng mga saradong pinto, inhinyero nila ang isang bagay na walang nakitang paparating. Hindi isang maliit na po na pag-refresh, pwede siyang isang pag-aral sa disenyo, ngunit isang fully functional na prototype ng pinaka-advanced na hybrid na powertrain na nagawa kailanman. Tinatawag nila itong Hyperdrive. At hindi lang ito nangunguna sa kanilang huling henerasyon. Ito ay lumukso sa buong hybrid na industriya. O ito ay mas maigan, mas matalino, mas malakas. At higit sa lahat, hindi ito isang konsepto. Gumagana ito. Ito ay sinubok na sa daan. Matagumpay. Habang dinoble ng Toyota ang lumang hybrid tech at itinaya ni Tesla ang lahat sa buong E V, tahimik na gumawa ang Honda ng hakbang na maaaring muling isulat ang hinaharap ng auto market. Dahil ang Hyperdrive ay hindi lamang isang hybrid system, ito ay isang turning point. Ito ay idinisenyo upang tumakbo ng walang putol sa parehong mga advanced na biofuels at electric power. Ito ay katugma sa hydrogen integration at naghahatid ito ng hanggang thirty percent na mas mahusay na ekonomiya ng gasolina kaysa sa anumang nagawa ng Honda. Bago tayo magpatuloy, siguraduhin mag-like at mag-subscribe. Nagsisimula pa lang ang hybrid war na ito. Ang kwento ay nagiging mas kawili-wili dahil ang Honda ay hindi lamang nagdisenyo ng isang mas mahusay na hybrid. Gumawa sila ng direktang hamon sa naghaharing matimbang. Hybrid Synergy Drive ng Toyota. Ang sistema na nangibabaw sa hybrid market sa loob ng dalawang dekada. Maaasahan. Napatunayan. Isang workhorse na matatagpuan sa milyon-milyong sasakyan sa buong mundo. Ngunit narito ang catch. Naipit ito sa blueprint kahapon. Ang sistema na ni Toyota ay napakalaki, komplikado, at binuo sa paligid ng isang makitid na hanay ng mga platform. Tiningnan iyon ng Honda at pumili ng ibang landas. Binuo nila ang hyperdrive na may tunay na modularity sa isip. Sa halip na humabol lang ng mas maraming horsepower, total control ang hinabol nila. Isang precision E C V T na nagbibigay daan sa electric motor at gasoline engine na gumana sa kanilang sariling perpektong bilis. Isang hybrid to electric drive ratio na hindi katulad ng anumang bagay sa produksyon. Nan!
Na na-optimize para sa parehong lungsod at highway. Iyon lamang ang naghahatid ng thirty percent na mas mahusay na real-world fuel economy kaysa sa mga nakaraang hybrid system ng Honda. At hindi tulad ng isang sukat para ng iilang mga modelo ng Toyota, ang Hyperdrive asam nasusukat. Parehong pangunahing disenyo, iba't ibang klase ng kapangyarihan. Maari itong pumunta sa mga sedan, S U V, performance coupe, maging sa hinaharap na hydrogen electric na sasakyan. Lahat sa iisang plataporma. Ang Toyota ay nagtayo ng isang alamat. Nagtayo ang Honda ng isang sistema para sa susunod na panahon. Ngayon, ang industriya ng sasakyan ay nahaharap sa isang pagpipilian. Higit pa sa pareho o higit pa sa hinaharap? Dahil ang Hyperdrive ay maaring hindi ang pinakamalakas na makina sa kalsada, ngunit maaring ito ang isa na mananatiling may kaugnayan sa pinakamatagal. At kung nagtataka ka kung paano ito nakuha ng Honda, bumababa ito sa katumpakan ng engineering sa bawat antas. Magsimula tayo sa groundbreaking na dual motor unit na iyon. Ito ang pinaka-advanced na Honda na nagawa para sa isang production na sasakyan. Ngunit ang mga hilaw na specs ay hindi kung bakit ito revolusyonaryo. Ang bawat rotor ay gumagamit ng mga high-strength magnetic alloy na may rare earth reduction technology na ginagawa itong mas magaan habang pinapanatili ang output, na nangangahulugan iyon na makakaligtas ito sa matinding thermal stress. Ngunit nakakabawas ng malubhang timbang mula sa drivetrain. Ngayon, pagsamahin iyon sa high-efficiency power split system nito. Higit sa lakas ng pagmamaneho ay nagmumula sa electric side habang nagmamaneho sa lungsod, Na lubhang nakakabawas sa pagkonsumo ng gasolina, mas tahimik, mas malinis, mas mahusay. Iyan ang matamis na lugar na hinahabol ng bawat automaker. At unang nakarating doon ang Hyperdrive. Pero ang totoong sikreto? Ito ang power split gearbox. Binubuwag nito ang makina ng gasolina mula sa dekuryenteng motor, ani na nagpapahintulot sa pareho na tumakbo sa kanilang sariling perpektong bilis. Ito ay tulad ng pagbibigay sa iyong hybrid ng maraming gear at ginagawa nitong mas mahusay ang lahat. Sa loob ng unit and drive, lumayo pa ang Honda. Sa halip na traditional na mga bahagi ng bakal, isinama nila ang mga ceramic reinforced composites sa mga high-wear zone. Ang mga materyales na ito ay humahawak ng matinding init at presyon, nagpapahintulot sa system na tumakbo ng mas mainit at mas mahusay, na pinipiga ang bawat patak ng enerhiya sa labas ng parehong baterya at tangke ng gasolina. At wala sa mga ito ay teorya. Ito ay nasubok na, napatunayan. Ang gearbox ng Hyperdrive ay maaring mag-channel ng higit sa two hundred fifty kilowatts ng pinagsamang kapangyarihan ng walang overheating. Isang benchmark na hindi nahawakan ng nakaraang Honda Hybrid.
Mga totoong numero, totoong pagganap. Ang hyperdrive ay hindi isang eksperimento sa konsepto ng kotse. Isa itong patunay ang konsepto na gumagana ngayon. And ito ay bahagi ng isang bagay na mas malaki dahil ang powertrain na ito ay hindi ginawa ng nakahiwalay. Ito ang resulta ng apat na dekada ng walang humpay na Honda engineering. Ang hyperdrive ay hindi lumitaw ng wala saan. Ang sistema nito, on culmination, bawat pagbabago ng Honda, bawat panalo, bawat kabiguan, bawat hating gabi na muling disenyo na ginawa sa isang drivetrain. Noong huling bahagi ng nineteen nineties, niyanig ng Honda ang mundo ng sasakyan gamit ang unang henerasyong Insight. Ay na nagpapakilala ng hybrid na teknolohiya sa mga merkado na halos hindi alam na mayroon ito. Pagkatapos ay dumating ang Civic Hybrid, ang Accord Hybrid, ang C R V Hybrid. Ang bawat isa ay nagdala ng mga bagong milestone sa kahusayan, pagpipino at mm, pagbawas ng mga emission. Ngunit kahit na ang pinakabagong dalawang motor na hybrid na sistema ng Honda ay may mga limitation. Alam ng Honda na hindi lang nila mapapabuti ang nakaraan. Kailangan nilang magsimulang muli. And on Hyperdrive at, at isang Civic Hybrid update. Ito ay isang malinis na disenyo. Ito ang unang Honda Hybrid na gumamit ng fully geared na dual motor architecture. Ito ang unang nag-integrate ng ceramic reinforced composites sa mga thermal zone at ito ang unang nagpatibay ng malakihang three D printing para sa mga core housing at cooling channel. Pagbabawas ng timbang, pagpapalakas ng tibay at paglaslas ng basura sa produksyon. Ngunit narito ang bahaging hindi palaging nakikita ng publiko. Habang ang mga mahilig sa kotse ay nahuhumaling sa lakas ng kabayo at zero to sixty na beses, ang mga automaker ay nahuhumaling sa mga numero, mga gastos sa pagpapatakbo, mga agwat ng pagpapanatili, ekonomiya ng gasolina, mga parusa sa paglabas, at na kung saan hyperdrive flips ang buong equation. Pinapalakas ng system na ito ang fuel efficiency ng hanggang thirty percent kumpara sa nakaraang hybrid tech ng Honda. Hindi iyon marketing spin. Iyon ay libo-libong dolyar sa pagtitipid ng gasolina bawat sasakyan, bawat taon, para sa mga operator ng fleet at pang-araw-araw na driver. Sa panahon na ang sa gastos sa gasolina ay maaring kumain ng malaking bahagi ng isang budget sa sambahayan o negosyo, ang hyperdrive ay hindi lamang kahanga-hanga. Ito ay hindi mapaglabanan sa pananalapi. At hindi ito tumitigil sa gasolina. Ang modular na disenyo ng hyperdrive ay nangangahulugan ng mas kaunting mga natatanging bahagi at mas mabilis na pagbabalik ng serbisyo. Ang mas malamig na temperatura ng pagpapatakbo nito ay nangangahulugan ng mas kaunting pagkasira sa mga critical na bahagi.
Gumagamit ito ng mga predictive diagnostics upang matukoy ang mga issue bago sila maging breakdown, pag-iwas sa may gastos na pag-ayos, mga emergency sa tabing daan at downtime. Samantala, lumalaki ang presyon. Hindi na magalang na hinihiling ng mga pamahalaan sa mga gumagawa ng sasakyan na bawasan ang mga emission. Ipinag-uutos nila ito. Ang E U's Fit for fifty-five plans ay nagpapataw na ng mga parusa sa mga high-emission na sasakyan. Ang mga lungsod mula London hanggang Los Angeles ay nagpapakilala ng mga low-emission zone. Maging ang mga mamimili ay nagsisimula ng pumili ng mga kotse batay sa panghabambuhay na carbon footprint. Ang mga lumang hybrid system, ang mga ito ay itinayo para sa isang panahon na mabilis na naglalaho. Ang Hyperdrive ay binuo para sa kung ano ang susunod. Ito ay handa na para sa one hundred percent renewable biofuels mula sa unang araw. Dinisenyo ito na nasa isip ang pagsasama ng hydrogen fuel cell sa hinaharap. And it ay binuo upang mag-evolve. Upang lumipat sa isang buong configuration ng E V kapag ang teknolohiya ng baterya ay umabot sa susunod na hakbang. Ang drivetrain na ito ay hindi kailangang i-retrofit para sa hinaharap. Naroroon na ito. At saka may ingay. Isang invisible factor na nakakalimutan ng karamihan. Pinipigilan ng mga lungsod sa buong mundo ang polusyon sa ingay. Ang mga maingay na sasakyan ay nahaharap sa mga multa, restricted access o tahasang pagbabawal sa ilang mga distrito. Dahil sa electric first architecture at smart power management ng Hyperdrive, ginagawa itong isa sa pinakatahimik na hybrid system na nasubukan na, na nangangahulugan iyon ng mas maayos na pagmamaneho sa lungsod, mas tahimik na mga kapitbahayan at pagsunod sa mga regulation sa pagbabawas ng ingay. Lahat ng hindi sinasakripisyo ang pagganap. Kaya't kapag ang mga automaker, regulator, at mga mamimili ay tumingin sa Hyperdrive, hindi lang sila nakakita ng isang paglukso sa engineering. Nakikita nila ang mas mababang gastos sa pagpapatakbo, mas kaunting mga breakdown, pinababang buwis sa carbon, mas malawak na access sa merkado at mas malakas na halaga ng muling pagbebenta. At kaya naman binibigyang pansin ngayon ng industriya. Dahil ang Hyperdrive ay hindi isang malayong konsepto. Ito ang pinakamatalinong pang-ekonomiyang tool na nakita ng hybrid market sa mga dekada. Ang mga tradisyonal na hybrid na drivetrain ay itinayo gamit ang stamped steel, welded housings at komplikadong machining. Mga prosesong mabagal, mabigat at nililimitahan ang kalayaan sa disenyo. Binaligtad ng Honda ang script. Ang mga critical na bahagi ng Hyperdrive, kabilang ang mga motor housing, gearbox casing at cooling channel, ay three D printed gamit ang high-strength alloys at advanced composites.
Nagbibigay daan ito para sa mas masalimuot na airflow at pagruruta ng coolant, mas kaunting basura ng material at mas magaan na bahagi na may mas mataas na thermal tolerance. Kahit na ang dual electric motor rotors ay hindi conventional, ginawa ang mga ito mula sa magaan na carbon composite core na pinatibay ng mga gilid ng titanium para sa lakas at tibay. Binabawasan ng kombinasyong iyon ang bigat ng drivetrain habang pinapalakas ang katatagan. Isang bihirang win-win sa automotive engineering. At pag-usapan natin ang core ng power unit, ang pinakamatinding kapaligiran sa loob ng system. Dito, gumagamit ang Honda ng mga ceramic reinforced composites, mga C R C, isang material na kayang hawakan ang mga temperatura na higit pa sa kayang tiisin ng mga traditional na metal. Nangangahulugan ito na ang hyperdrive ay maaaring gumana sa mas mataas na thermal efficiency na pumipiga ng higit na lakas mula sa mas kaunting gasolina. Ang mga C R C ay mas magaan din at mas lumalaban sa pagod, na nagpapahaba ng buhay ng system sa ilalim ng patuloy na pagkarga. Ito ay merong power split gearbox, ang koronang hiyas ng arkitektura ng hyperdrive. Nagbibigay daan ito sa gasoline engine na tumakbo sa pinakamainam na R P M habang ang mga dekuryenteng motor ay naghahatid ng instant torque na nagpapahintulot sa bawat bahagi na gumana sa pinakamataas na kahusayan nito. Ito ay hindi lamang nagpapalakas ng performance at fuel economy, ngunit binabawasan din ang drivetrain stress at ginagawang modular ang system sa maraming uri ng sasakyan. Ngunit hindi lang nag-innovate ang Honda sa loob ng powertrain. Inisip nilang muli kung paano sumasama ang buong sistema sa sasakyan at para doon ay bumuo sila ng isang partnership na maaring magbago sa buong hybrid market. Dahil noong twenty eighteen, tahimik na pumirma ang Honda ng deal sa Panasonic Energy. Ang layunin? Upang subukan ang hyperdrive bilang bahagi ng isang ganap na pinagsama-samang hybrid na sistema, hindi lamang bilang isang drop-in drivetrain, ngunit bilang isang kumpletong propulsion at arkitektura ng enerhiya. Ang makina, mga dekuryenteng motor, pack ng baterya, pagpapalamig, lahat ay pinagsama-sama, na-optimize bilang isa. Ito ay hindi lamang isang magiliw na pakikipagtulungan. Ito ay suportado ng Green Innovation Fund ng Japan, isang multi-bilyong dolyar na programa ng pamahalaan na naglalayong bawasan ang mga emission sa transportasyon. Alam ng Panasonic kung ano ang gusto nito. Isang pathway sa susunod na henerasyong hybrid at plug-in na mga sasakyan na may sustainability built-in. Hindi idinagdag bilang isang nahuling pag-iisip. At ang Honda, gusto nila ang hyperdrive sa kalsada muna, sa pinakamaraming klase ng sasakyan hanggat maaari. Bago makapag-react ang Toyota o B Y D, ito ay isang perpektong tugma.
Magkasama, sila ay bumubuo ng mga pinagsama-samang sistema ng kapangyarihan na higit pa sa lakas kabayo. Tinatarget nila ang ingay, kahusayan, aerodynamics, bilis ng pag-charge, maging ang mga diskarte sa pagmamanupaktura, tulad ng high-rate na three D printing at automated na composite molding na maaaring mabilis na sumukat sa mga pandaigdigang pabrika. At si Tesla? Wala sila sa kwarto. Wala rin si Toyota. Habang ang Tesla ay nagdodoble sa mga purong E V at ang Toyota ay nananatiling nakalock sa mga mas lumang hybrid na disenyo, ang Honda at Panasonic ay tahimik na nagtutulungan sa pagbuo ng hinaharap at nagsasalita ng tahimik. Ang hyperdrive ay may isang kalamangan na halos walang pinag-uusapan. Ngunit ang bawat lungsod ay nagmamalasakit, ingay. Ang ingay ng sasakyan sa lungsod ay isa sa pinakamalaking reklamo sa mga sentro ng lungsod sa loob ng mga dekada. Ay mga idling engine, acceleration na dagundong, at low-speed mechanical hum ay nagdaragdag ng pang-araw-araw na pagkabigo para sa milyon-milyong residente. Ay mga pamahalaan ay tumutugon, hindi lamang sa mas mahigpit na mga limitation sa ingay ng sasakyan, ngunit sa mga urban driving curfew, pinaghihigpitang pag-access sa ilang mga distrito at mabigat na multa para sa mga lumlabag. Idinisenyo ang hyperdrive na nasa isip nito. Salamat sa electric first architecture nito. Gumagalaw ito sa ilalim ng lakas ng baterya sa mababang bilis, na halos walang ingay sa trapiko sa lungsod. At kapag nagsimula ang makina ng gas, pinapayagan ito ng power split na gearbox na tumakbo sa mas mababang R P M, na lubhang nakakabawas ng ingay ng pagkasunog, lalo na sa panahon ng acceleration, ang pinakamaingay na bahagi ng pagmamaneho. Ang resulta? Isang napakalaking pagbaba sa mga decibel nang hindi sinasakripisyo ang pagganap. Para sa mga operator ng fleet, nangangahulugan iyon ng mas madaling pag-access sa mga lugar na sensitibo sa ingay, ang kakayahang magpatakbo sa madaling araw o gabi, at mas maayos na pag-apruba para sa mga kontrata sa mga regulated na lugar. Para sa mga tagaplano ng lungsod, pinapadali ng mga mas tahimik na sasakyan ang pagpasa ng pro-hybrid or pro-electric na batas dahil natutugunan na ng mga hyperdrive-equipped na sasakyan ang susunod na wave ng mga target ng ingay na hindi mahawakan ng mga mas lumang sasakyan. Ito ay isang banayad na kalamangan, ngunit isang madiskarteng isa. Dahil habang sinisimulan ng mas maraming bansa ang pagtrato sa polusyon ng ingay tulad ng mga emisyon, ang mga pinakatahimik na sasakyan ang magkakaroon ng pinakamalakas na epekto sa merkado. Kaya ngayon, mayroon kang hybrid system na hindi lamang makapangyarihan at mahusay. Ito ay modern. Ito ay modular. Ito ay handa sa hinaharap. Ito, ito ay tahimik. Kaya saan ito umalis sa Toyota? Sa isang mapanganib na lugar.
Dahil habang ang Honda at Panasonic ay tahimik na lumipat patungo sa buong pagsasama ng system, ang Toyota ay nananatiling nakatali sa hybrid na synergy drive nito, isang legacy na arkitektura na na-optimize para sa pagiging maaasahan ngunit hindi para sa flexibility sa hinaharap. Ang sistema ngayon ng Toyota ay hindi maikakailang napatunayan, ngunit it ay napakalaki rin. Malapit na nakatali sa mga particular na platform ng sasakyan at binuo gamit ang isang mas makitid na window ng pagganap. At narito ang problema. Ang ilan sa mga pinaka-inaasahan na hybrid na pag-refresh ng Toyota ay nahaharap na sa mga pagkaantala, limitadong pandaigdigang paglulunsad, at pinababang mga target sa produksyon. Samantala, ang hyperdrive ay hindi lamang nagpapagana ng isang modelo ng kotse. Ito ay modular. Iyan ang bahaging nakakaligtaan ng karamihan. Ngunit ito ang tunay na masterstroke. Ang hyperdrive ay binuo upang masukat. Parehong pangunahing arkitektura, maraming antas ng kapangyarihan. Maaari itong i-tune para sa mga compact city car, full-size na S U V, high-performance coupe, at maging sa hinaharap na hydrogen-electric hybrids. Ito ay hindi isang drivetrain. Ito ay isang buong ecosystem. At ang modular na disenyong iyon ay nagbubukas ng pinto sa isang bagay na nagbabago sa laro, pag-iisa ng fleet. Ayaw ng mga manufacturer ng kotse at fleet operator ang pag-juggling ng maraming uri ng powertrain. Iba't ibang bahagi, iba't ibang pagsasanay, iba't ibang mga ischedule ng pagpapanatili. Ay magastos. Ito ay hindi epektibo. Ang kakayahang umangkop ng hyperdrive ay nag-aalok ng isang pangunahing sistema sa maraming linya ng sasakyan. Nangangahulugan iyon ng mas mababang mga gastos sa pagsasanay, pinasimple na mga supply chain, at naka-streamline na serbisyo. Lahat ay nagsasalin sa malaking pagtitipid sa paglipas ng panahon. At habang patuloy na umaasa ang Toyota sa mga hybrid unit na particular sa platform, meron na ngayong ang Honda na maaring lumipat ng pahalang sa buong merkado. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagbebenta ng mga makina. Ito ay tungkol sa pag-lock sa buong ecosystem. At dahil inihanay na ng Honda ang hyperdrive sa mga pandaigdigang E V at hydrogen roadmap, nasa dingding ang pagsulat. Ang susunod na generation ng mga sasakyan ay hindi itatayo sa paligid ng drivetrain. Ang drivetrain ay idinisenyo kasama ng sasakyan mula sa unang araw. Iyan ang uri ng pagkakahanay na wala sa Toyota sa kasalukuyan. At ito ang uri ng puwang na hindi lang nakakaapekto sa isang lineup ng modelo. Binabago nito ang pandaigdigang bahagi ng merkado. Dahil ano ang mangyayari kapag ikaw ay isang automaker na naghahanap ng five ten o twenty town? Nakikita mo ang tumataas na gastos sa gasolina, mas mahigpit na mga target sa emission, mga bagong regulation sa ingay at pollution sa mga sentro ng lungsod, at mga sasakyan na kailangang manatili sa serbisyo ng mas matagal kaysa dati.
Ngayon, tanungin ang iyong sarili. Tumaya ka ba sa isang hybrid na sistema na binuo para sa huling henerasyon ng mga kotse? O isang binuo upang mag-evolve sa anumang susunod na darating? Iyan ang tahimik na kapangyarihan ng hyperdrive. Ito ay hindi lamang isang drivetrain. Ito ay isang platform play. At dinadala tayo nito sa huling punto. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagbuo ng isang mas mahusay na hybrid. Ito ay tungkol sa pagbuo ng leverage. Hawak na ngayon ng Honda ang isang susi na nagbubukas ng flexibility para sa mga manufacturer, performance para sa mga driver, at sustainability para sa mga regulator. At nagawa na nila ito sa panahon na ang bawat bahagi ng automotive equation ay muling isinusulat. Mga supply chain pagkatapos ng pandemya, mga pandaigdigang utos sa kapaligiran, mabilis na pag-unlad sa mga sistema ng sasakyan na pinapagana ng baterya, hydrogen, at A I. Ang hyperdrive ay hindi lamang lagyan ng check ang mga kahon. Ito ay ganap na nagbabago sa larangan ng paglalaro. Ginagawa nitong bahagi ng merkado ang kahusayan ng gasolina. Ginagawa nitong pagiging mapagkumpetensya ang sustainability. Ginagawa nitong diskarte sa korporasyon ang disenyo ng drivetrain. At marahil ang pinakamahalaga, pinipilit nito ang lahat na makahabol. Kailangang tumugon ng Toyota. Kailangang pag-isipang muli ni Ford. Ang buong hybrid ecosystem ay kailangang gumalaw ng mas mabilis, mas matalino, at mas payat. Dahil ang hyperdrive ay hindi lamang naririto upang makipagkompetensya. Narito ito upang baguhin ang mga patakaran. Kaya sa susunod na marinig mo ang isang tao na nagsasabing, "Ang Honda es isang ligtas legacy na automaker," mas malalaman mo. Hindi lang sila nakisabay, baka binuo lang nila ang kinabukasan ng pagmamaneho.